Natapos na ang season natin ng tag-araw ngayong taon at opisyal na ngang nagsimula ang tag-ulan ayon sa PAGASA. Nalalapit na rin ang pagbubukas ng klase kaya paniguradong lahat na naman tayo ay mabibusy sa pag-aasikaso sa mga chikiting. Simula na naman ang maagang gising at pag-prepare ng baon at almusal ng mga bata. Ganon na talaga ang routine ng buhay nanay at mga papasok sa kani-kanilang trabaho. So, ano nga bang kinalaman ng ilog sa vlog ko? Wala lang, maganda lang, binigay ni Lord para meron tayong puntahan at paliguan tuwing mainit ang panahon. Dahil water is life. Alam naman natin na lahat ng living things mula sa pinakamaliit na microorganisms tulad ng bacteria to giant blue whales ay kailangan ng tubig para mag-survive. Without water, life as we know it would not exist. Diba no? Kailangan natin ng tubig. At hindi lang basta tubig, kundi malinis na tubig. Kaya naman samahan nyo kami dahil may nakita kaming malinis na ilog dito sa Angat, Bulacan. Wala naman talaga kaming balak mag-swimming dahil hapon na nung dumating kami. Mga pasado 3:00 na ng hapon yan. Dito lang yan guys sa baba, malapit sa ginagawang bagong municipal hall ng Angat. 3 beses na kaming napunta dito pero hanggang tanaw lang. Palagi kasing maraming tao dahil dinadayo. Ngayon lang talaga kami bumaba at lumusong. Mga ligong-ligo na kasi yung mga kasama naming bata-batuta. Tinanong ko lang naman kung gusto nilang maligo. Abay ayan, nakalublob na agad. Sila ang magpinsang Aikwen at Axel. Hayaan ko na nga, minsan lang naman to. Paglaki nila, ganitong moment ang maaalala nila. Core memories kumbaga. Mapagkikwentuhan nila paglaki na diba dati dinadala tayo nila mami sa ilog? Tapos tinutuktok pa natin yung bato? Ang sarap talagang maligo. Malinis, malamig at mababaw lang ang tubig. At higit sa lahat, masaya. Masaya na habang binabalikan ang magagandang alaala ng ilog ay may ngiti sa kanilang mga labi. Ngunit may halong panghihinayang dahil sa panahong yon, wala na ang dating malinis na ilog. At hindi na pwedeng paliguan pa ng mga tao. Wala na ring nabubuhay na mga isda, hipon, alimango at mga halaman dahil puno na ng mga basura. Tulad nga nito, hulaan ko, mukhang may nag-celebrate pa ng birthday dito. Pero hindi ka sure kasi pwede rin namang anniversary. O diba, isa ang ilog sa kumukumpleto sa ating masasayang selebrasyon sa buhay. Bahagi na ng kulturang Pinoy ang pumunta sa mga paliguan tulad ng ilog at dagat upang magdiwang at mag-enjoy. Mukhang kami lang yata yung nag-iilog na wala namang okasyon. Kahit nga pagkain, wala kaming dala. Buti na lang kakain lang nila bago kami umalis. Pati nga damit panligo, wala rin kaming bitbit. Pero sabi ng dalawang bata, ayos lang. Naisip ko, abay oo nga naman. Ganyan din ako nung bata pa. Pag may pagkakataon, ginagrab ko na agad. Saka paano titibay ang resistensya ng mga yan kung di natin i-expose sa nature? Hindi pwedeng palagi silang binibaby. Di sila matututo kapag palaging nasa comfort zone.
Speaking of baby, mukhang may kasama pang baby yung mga naunang nag-swimming dito. Yan o, kitang-kita pang ebidensya. Sana lang maisip natin na itapon sa tamang basurahan o kaya iuwi na lang yung mga ganitong klaseng basura, lalo yung mga hindi nabubulok, para hindi napopollute ang ating mga ilog. Isa din kasi yan sa nagiging dahilan ng pagbaha. Minsan nga iniisip natin na isa lang naman tinapon ko. Tama naman, pero yung paisa-isa, kapag marami na ang gumagawa ay naiipon at dumadami din. Kaya kailangan bawat isa may malasakit sa kapaligiran. Dapat may disiplina upang maipasa natin sa mga susunod na henerasyon ng malinis at maayos ang yaman ng ating kalikasan. Hindi lang pera, negosyo, bahay at lupa ang dapat nating ipamana, kundi ang pagpapahalaga sa mga natural resources para sa kapakanan nila. Imaginein mo ang future na napakarami ngang pera ng anak at apo mo pero wala silang mapuntahan na maganda dahil ang nakikita lang nila ay puro dumi at basura. 'Di ba? Parang ang lungkot ng buhay. Pero may good news dahil nandito tayo sa kasalukuyang panahon. Ito ang mas mahalaga, ang ma-preserve at ma-save ang mga yamang tubig na katulad nito. Sa ating mga kamay nakasalalay ang future. Tayo ang may wastong pag-iisip kung ano ang tama at mali. Kaya nating baguhin ang direksyon ng ating pupuntahan, pero hindi natin kayang balikan at ayusin ang nakaraan. Huwag nating hayaang dumating ang time na patay na tayong lahat pero sinusumpa at minumura pa rin tayo ng mga batang hindi pa isinisilang dahil sa ating kapabayaan. Sabi nga ni Gat Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ang sabi ko naman, ang mga magulang at nakatatanda ang pag-asa ng mga kabataan. Isipin din natin ang kanilang kinabukasan dahil walang direksyon ang buhay ng mga batang walang gumagabay. Yun lang ulit ang gusto kong i-share. Bye-bye!